Si ate oh. Hindi naman siya mataba. Sabi niya pag ano, pag may nag-order, mataba. Eh, mataba naman. <laughs>
forty-five.
Mataba.
sixty-five with rice, eh.
<laughs> May utak. May utak at taba. Yan, si ate oh, may sila oh.
Ilang drinks po?
Dito sa Daang Rayna ito. Ate.
Ilan?
May pares. Yan.
Sabihin mo na lang dun, be, ha?
Dito ang overload ng Daang Rayna. Dalawa.
Dalawa.
Mm.
May utak din, sir.
Kami walang utak.
Yung pagkain, sir.
<laughs> Wala.
Tapos extra rice.
Mayroon.
Ilan?
Dalawa lang din. Bali apat.
But, oh, soft drinks, dalawa.
Soft drinks. Siyempre, dalawa kami.
Puti. May sampu ka, sir. Peng.
Ano eh, binigyan na kita ng lima, hingi ka pa ng sampu. Ano? Sobra ka naman. <laughs> Joke lang.
Sampu para bigyan kita four hundred.
Ay, ayan, bigyan mo ng sampu.
twenty lang eh. Tawad na yung sampu.
Oo.
Oh, hindi.
Sige na, minsan lang naman eh.
Susuki naman eh.
Ang boss ko.
Kus mo lang, eh, paano naman kami? <laughs>
Akin na, sir. Asa na?
Wala eh, twenty lang.
Akin na po. Bigyan kita sampu. Wala kang ligtas, sir.
Magkano sa akin? Wala ko,
Ano sa'yo, sir?
Pare. Ay, Coto Batangas. fifty rin pala.
Regular lang po. May utak?
Pahingi na lang forty.
Wala, wala.
fifty rin pala eh.
Wala na plato! Bukas, magplato ka na. twenty, thirty, forty. Ano sa'yo, sir? Isang regular? Sila magpalit ka na, te.
Ah. Uy. Yun, yun na, kunin mo na.
Yeah.
Kunin mo.
Ha?
Kunin mo yan.
Ha?
Yan, dito. Yan. Marami rin kumakain dito. Di pa tayo uminom ng tubig, ah. <laughs> Si Rai.
Ha?
<laughs> Naglalaro si Rai. Last pag din yan, eh.
Oo.
Hindi rin nakano, eh.
Bata pa pala yun. Ilan taon na yan?
Bata. Mga fifty plus din. Sa atin lalaro yan, si Rai. Si Rin. Huh. Dating ano yan, dating kay Sir Alex na talaga yan.
Pero ngayon,
Si Alex pa rin siya. Taga, taga Makati yan. Hmm. Ayan o, si ate o. Ate, overload ah. <laughs> Inom muna tayong tubig. Ayusin muna natin.
Ano ba yan? Plastic na to.
Ano nangyari ate? <laughs> Ganun lang talaga, walang mangyayari. Sa'yo lang.
Kain eh.
Ha?
Puro po ako kain.
<laughs> Puro kain. <laughs> Sa tinga, sa ano pala, puro kain din. <laughs>
Opo. Halata naman po eh.
Halata naman eh. Parang ano ah, parang ano ah, parang bike mo kain ha. <laughs> Dito, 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 dito mo. Huwag dyan. Ah, hinga to yan. Sige na, sige na. Sige na, bigyan na, bigyan mo na.
May bayad po ba?
Wala. Kuha na, kuha na.
Sa tindahan.
Sige na, kuha na. Ako na. Babayaran ko sila.
Bayaran niyo po.
Ako na.
Thank you po. Ako na po.
Ako na, babayaran ko. Sa akin na lang. Uh, oh, ito naman. Mm.
Thank you po. Thank you po.
Sige lang. Uy, thank you, thank you, thank you.